Uh, guys, andito ako sa uh, libingan ng father namin na dinalaw ko lang siya ngayon. Uh, maikwento ko lang po sa inyo guys, lalo lalo na sa mga <clears throat> uh, O F W, kapwa ko O F W, kasi nung pagkamatay ng father namin guys, masakit, pero wala, <clears throat> wala kami magawa, talagang ganun talaga ang buhay ng tao. Kasi nasa ibang bansa ako noon guys, hindi ako nakauwi gawa ng travel ban. Diba nung kasagsagan ng COVID, bawal ang, as in wala talagang biyahe nun. Kaya sa totoo lang guys, napakasakit. Oh, sakit talaga. Minado ako nun guys, hindi ako iyaking tao, pero that time na yun, tulo talaga luha ko guys. Hanggang hanggang video call na lang kami guys na mga kapatid ko, mother namin. Kasi wala talaga, di, wala talagang biyahe nung time na yun. Kaya nung buhay pa kasi guys, yung father man, halos araw-araw kami nag-video call kapag free time ako. Lagi namin kakamustahan kami araw-araw. Tapos ang daming, ang ganda ng ano namin. Tapos yun, bigla ako na lang na nalaman, nag-message yung eldest anak ko na tatawag daw. Hindi na ako binigla sinabi, dahil alam niya talagang magugulat ako. Ah, sakit guys, totoo lang. Kaya yung iba, hindi ko naman nilalahat sa mga hindi nakaka-relate sa sitwasyon ng bilang O F W. Hindi po madali guys. Hindi po madali talaga, totoo lang. May mga bagay kasi na akala natin na madali.
Hidup ini memang terasa banyak sekali cobaan dan masalah-masalah.
Hindi po madali. Oo, hindi madali. Totoo lang. Hindi ko po nilalahat kaysa sinasabi ko lang po ng yung aking na-experience.
Tapi percayalah kawan, kita punya Tuhan.
Yung time na yun.
Pasti kita bisa melewatinya semuanya.
Yung ginawa ko, trabaho pa rin ako, pero alaala lang yung pagtrabaho ko noon kasi siyempre, importante din yung trabaho ko guys para sa pamilya ko, pamilya ko. Kasi hindi naman po, po pwede na sobrang manghihinang ng loob na sa ibang bansa eh. Hirap. Kaya ito, ayun, payo ko sa inyo mga kapwa ko O F W, hanggat buhay pa yung magulang nyo, Hanggat buhay pa yung magulang nyo, kamustahin nyo palagi. Kung okay ba sila, ganito, ganyan. Kapag free time kayo kasi, siyempre, tulad ng ko, noon na noon, pero ngayon hindi na ako nag-abroad gawa ng wala na po mag-asikaso sa mga anak ko. Although mga binata na yung mga anak ko guys, pero kailangan pa rin ng guide. Kailangan pa rin sila ng i-guide kasi mother namin matanda na at yung mga kapatid ko hindi rin sila makapag-asikaso gawa ng may kanya-kanya na kami pamilya guys. Kanya-kanya na kami pamilya. Kaya kailangan asikasuhin. Ang hirap, ang hirap tanggapin, pero kailangan talaga tanggapin kasi ganoon naman talaga yung buhay natin guys, may hangganan talaga. Hindi naman tayo habang buhay na buhay talaga eh. Ewan ko lang kung kakamali ako guys or ano, uh, humingi ako ng pasensya or sorry kung kakamali ako sa mga ano ko. Pero yun talaga ang ano ko eh. Ang hirap. Yung time na yun na ang kan nung linggo na yun, ang ganda ng usapan namin ng father namin na tatay, balang araw pag uwi ko dyan, mamasyal tayo kasi gusto ko ititreat ko naman kayo dahil magmula nung maliit pa kami hanggang nagkaapo na po kayo, hindi ko po kayo na ipasyal. Kasi nung time, uh, nung ano na yun guys, bihira lang talaga ako dito sa lugar namin. Ngayon lang talaga na andito na ako dahil walang mag-asikaso ng mga anak ko. Kaya yun, stay na ako dito sa amin. Yung misis ko na lang, siya na lang nasa ibang bansa ngayon kasi kailangan din. Ako naman, maalalay din naman ako. Kaya ang hirap talaga. Hirap, hindi madali. Yung iba sabihin, wow, abroad, ganda. Na hindi nila alam kung gaano kami naghihirap. Paano sila naghihirap. Lahat pagod, lungkot, makikisama ng mga hindi mo kalahi. Hindi mo kalahi. Sa mga kapwa ko O F W, relate, alam ko, kaka-relate kayo dito. Alam ko. Talaga. Kaya, yun guys, pinapadyos ko na lang na sana nasa mabuting ano na yung father namin. Bali, three years na po siya guys, mula nung pumanaw siya. Ngayon, di ako nakadalaw nung undas gawa ng mayroon din ako inasikasong kunti. So, ngayon lang ako nakadalaw guys. Kaya binigyan ko talaga ng time na mapuntahan ko sa dito ulit dahil ito yung time na yun na uh, kamustahin ko siya kahit na nasa kabilang ano na siya. Importante pa rin guys bilang tao tayo or Kristiyano, ganun.
Kaya, yun guys, ang hirap. Ang hirap talaga. Pero no choice kung hindi, hindi ko tatanggapin dahil mahirap. Ayun guys, bigla pang umulan. Uh, pauwi na rin ako guys ngayon at uh, sinsya na guys, yung boses ko medyo wala sa wala sa kondisyon nga nang medyo sinisipon ako at uh, ubo. Eh masama pa yung weather dito sa lugar sa amin guys. Bigla siyang uulan at iinit, kaya ayun, tinamaan ako ng kunting sipon lang naman. Uh, sumilo na ako saglit dito guys sa ano na to, parang kapilya yata nila ito. Malapit lang din sa sementeryo ito. Kaya guys, uh, dito ko na lang po tapusin yung aking vlog gawa ng hindi maganda pong panahon, mainit, ah, mainit tuloy, uh, maulan-ulan. Kaya guys, uh, mag-ingat po tayong lahat at uh, God bless.